Yan yung si Ate Claire.
Sino?
Si Ate Claire.
Ah.
Pilipino yan, dalawang yan.
Morning.
Pilipino sila.
Hi guys, welcome to my vlog.
Yan ang bahay nila.
<laughs> Ganda no?
City, tatlong kwarto din yan.
Ito yata yung ay ba?
Arlie Road yun, no?
Di yung nakita ko sa Trade Me. Ganyan yung pintuan eh. Kaso lang ang parkingan nila sa labas.
Hindi, sa likod. Ito, oh. Sa likod ang kwarto.
Pwede. Magkano nila? Magkano?
680, tatlong kwarto.
Magkano?
680 rin, tatlong kwarto.
680?
Hmm.
Ganda.
Bago. Eh, wala naman, di ba? Di ba may tinignan tayo, wala naman naka, ano, bakante.
Mula.
Yung isa, di ba, ang tagal pa.
Mm.
Hindi naman na on time. Yan, bago talaga yan. Dapat hindi siya mahal, eh, no?
Sa?
Siguro kaya mahal yun kasi malapit sa tren, no?
Oo.
Ate, no?
Oo. Yun ang naka-disadvantage dun eh. Hindi ka maglakad ng malayo.
Mm.
Eh yun, pagtawid mo lang ng kalsada, ano na eh.
Tinakbo ko nga, eh. <laughs> Pagkalabas ko, dyan na yung tren, takbo ako. <laughs>
Hello guys, galing kami naghatid kay Abraham sa school.
Thank you, kuya. Hanggang nakarating tayo sa bahay.
Ha?
Hanggang nakarating tayo sa bahay.
Mm. Ito mga guys, mga bahay oh. Yan yung mga bahay ng mga kapatid.
Ano yun?
Mahal yan, nasa mga 700 per week yata, $700 per week.
750 ata. Yung dati ginagawa pa yun, di ba? Nung nagkararating lang namin ni Abraham, di ba?
Oo.
Nag-park tayo.
Oh. Atras-atras, parang walang pakialam. Mabilis.
Ayan. Hindi na lang nakatingin ako bigla.
Dapat mga ganyan, palabas ka, dahan-dahan ka. Masagi ako yan, talagang pababayarin ko talaga siya. Punta ako agad sa doktor.
Hindi, sa cellphone ka, sabihin mo.
Hindi ah. Ikaw may kasalanan, may dala ka ng sasakyan.
Ano?
Oo naman. Ba't mo sisihin yung mga naglalakad? <laughs> Alright.
Malapit na tayo guys sa aming bahay.
Umikot lang kami ng konti. Kasi kung tutuusin, pwede na kami dumiretso.
May iba na. Dapat tumawag na tayo.
Mamaya na, may sasakyan pa parating. <laughs> Morning.
Hello.
Ah, train station, guy. Good morning.
Morning.
Andyan ang train.
Kainin namin ni Maria yan bukas. Saan ba may bangus? Magsuon, order mo na ako ng box sa pang-package.
Uy.
Dali na para December makarating. Ilang buwan ba? Bago makarating?
4 weeks.
Isang buwan yun?
4 weeks or 6 weeks.
Isang buwan?
Maximum na yung 6 weeks.
Isang buwan nga yun.
Oo. Ay, maximum pala 2 weeks. Ah, 2 weeks?
Isang...
2 months. Lapit na kami mga kapatid. Please like and subscribe.
Video mo ang loob para makita ni Dee.
Naghihingalo na yung YouTube channel ko eh. <laughs> Dito na kami sa The Kingdom of Emerson Andam.
Kita niyo yan, guys. Nakita niyo yung yate? Hindi yan amin.
<laughs>
<laughs> Kakapitbahay namin yan.
Ah, dito na kami.
Buksan yung garahe. Open the garage, please.
Garage.
Wala?
Ayan tayo daan, kabila.
Kaya nga. Because the bicycle of Abraham is parked in the garage. Diba di siya bawal kung baunan? Diba? Hindi ko siyang baunan.
Open system ya, bubukas na siya guys.
Yan po yung aming garahe.
Whoop.
Oh, ito na yan, guys. <laughs>
Ay, siya.
Picture to more, guys. Ito na ang aming humble home. May paksiw, Emerson.
Ha?
May paksiw.
Ang mumunting garage. Ngayon, isarado na natin.
Ah, saan yung sinasabi ko french fries dito?
Kalat ang loob ng bahay namin.
Tama.
Ang kalat.
Pagkikita niyo ba yan, guys? Kalat agad. <laughs> Mamaya pa kami maglilinis, guys. Tara, Bi.
It's a beautiful life. Oh.
Punta na tayo. Tingnan mo, may ibon, oh, sa labas.
La. Ano guys? Tingnan mo mga kapatid, anong klaseng ibon yan?
Ano ibon yan, kiwi?
Pokiko.
Kuko?
Pokiko.
Pukiko? Pukiko?
Bastos.
<laughs> Pukiko?
Ayan po mga kapatid, oh. Pokiko.
Pukiko. Pukiko, mga kapatid, hindi pukiko.
Ang dami niyan dito sa ano, bansang pinagtrabahoan namin.
Sa bansa kami tinitirhan ngayon, guys. New Zealand.
Dito kami sa ano, Antarctica.
Loko.
Sige po mga kapatid, sa susunod na lang po. Eh, hindi,
Punta kami ng market, bili kami ng fish.
Ito, akit sa taas, oh.
Pakita mo na sa taas para makita ni Bis. Ikot mo siya.
Yan. Pwede kang lumabas dito.
Tapos yung CR.
Wow. Diba? Tapos may dalawang kwarto pa dito.
Ay, buksan yung dalawang kwarto.
Yan. Ito yung kwarto sa kasama namin. Ito dalawa. Tapos CR.
Tapos, ito, papasok din sa kwarto namin. Balay dalawang pintuan. Diba? Kwarto namin. Di ko na ipakita kasi makalat.
CR, pakita mo.
Oo, nandun na. Balik na tayo doon mga kapatid. Yeah. Yan, puro mga ano lang yan namin. Mga yan.
Pantry. Yan ang aming pantry. Ito ang aming pantry, guys.
Pansin namin. Yan, puro mga bigay lang yan.
<laughs>
<laughs> Ref, binibigay lang yan.
Bigay lang yan dito, guys.
Sopa, binibigay lang yan. Yung dalawa na yan.
Binili lang namin ng cover yan, guys.
Ito lang binili namin to. Yan. Tapos yung saingan namin, katol. Ano to yung bygone katol?
Binili natin microwave sa kettle.
Ah, microwave yan, binili namin. Kahit maliit ay sakto lang. Di ba? Gusto niya ng prutas. O, di kumain kayong prutas. O, ang dami. Yung fridge namin, no. O, konti lang naman. Ayos lang. Exhaust fan. Yung labas. Sige mga kapatid, hanggang sa muli.
Ito kasi sa New Zealand, guys. Yung mga luma nilang gamit, pinamimigay lang nila o kaya i-donate nila sa op shop. Tapos yung op shop na yun, guys, mag-benefit yun sa mga tao dito. Binibigyan nila ng mga ano. Ano matawag dun?
Cycle. Auckland Cycle. Oo.
Hindi.
Yun na ta. Auckland Free Cycle.
Bibigyan nila. Dinodonate, yung ibang gamit, dinodonate nila. Yung iba naman, guys, ilagay nila sa group chat ng free cycle doon. Magmamain ka lang doon. Paunahan ng mine doon, guys.
Yan yung baril ng anak ko si Abraham yan, oh.
Paunahan na ng mine. Yan, naman. Ito, guys, itong lamisita na to, guys.
Yan, napulot lang namin to.
Nakuha lang namin sa kalsada.
Yan, ito, napulot lang namin.
Pagdaan namin, ganda pa, oh. Yan.
Eh, gusto namin sana bumili ng center table. Ngayon, nung nagbiyahe na kami, nakita namin to. Nakalagay lang sa tabi ng kalsada.
Sa daan. Kalsada. Yan, ganyan, ganyan dito sa New Zealand, guys.
Ayun.
Minsan nilagay nila sa labas ng bahay nila pag ayaw na nila.
Minsan, pinopost nila sa Freecycle, group chat, o kaya dinodonate nila sa op shop charity ng government dito. So, kita ng government na binibenta ng op shop, mga binibigay din sa mga tao dito ng mga nangangailangan. Yun guys.
Hanggang sa muli. Bye-bye.
Bye!